Hello mga kayamies, Jerome na naman, ang Takoyaki Boy ng Etivac. So ngayon mga kayamies, bigla akong napa-video. Kasi mga kayamies, gusto ko lang mag-react regarding dito sa sikat na sikat na tao dito sa San Juan. Ang man of the hour, ang tinaguriang Boy Dila ng San Juan na si Lexter Castro. No? Kasi mga kayamis, bothering na siya. No, lalo na sa parte ko mga kayamis. Alam nyo kung bakit? Kasi mga kayamis, ako rin mismo, <laughs> nabiktima na rin itong pag-order ng mga tao na to sa social media. Itong mga netizens na to sa social media, na bad trip na bad trip pa rin kay Lexter Castro alias Boy Dila. Biruin mo naman kayamis, inorderan din kami dito sa YUMMY-YES Takoyaki ng supplies, no? Hindi lang supplies actually, ang in-order sa amin ay business packages.
I love it!
Ang masasabi ko lang dito, medyo bothering na siya. No, kasi mga kayamis, no, ang mga netizens actually, ang napansin ko ay bad trip na bad trip sila rito kay Boy Dila. Kasi mga kayamis, dun sa action na ginawa niya dun sa isang rider na binaril niya. Tapos kinwento niya pa rito na kinausap niya raw yung rider kung pwede siyang basain. Tapos, kumbaga para bang ayaw magpabasa pero <laughs> binasa niya pa rin, no?
Di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste. Eh.
Alam mo yon, yung nakakainis actually, yung actions na ginawa ni Boy Dila, no? Ano tayo doon? Agree tayo doon, nakaka-bad trip, nakakainis, no? Kahit sino naman na maiinis talaga, no? Kaso mga kayamis, ito masaklap, ano? Oo, nakakainis nga yung actions niya. At, oo, iginanti nga ng mga netizens yung rider na naperwisyo dahil sa ginawang action nito ni Boy Dila. However, mas malala pa yung nangyari. Kasi, iginanti nga yung rider, pero ang kapalit, naperwisyo naman ang saksakan ng dami ng riders. Biruin mo naman mga kayamis, no? 30 riders.
30 ka na, yeah. Hindi lang 30. Hindi lang 30.
Ang riders, tapos meron pang mga drivers, meron pa silang nakakatawang senaryo na merong nagdala na construction materials, no? Construction material na yero at saka yung mga bakal, no?
Lester Castro! Baka makulong kami dyan, ah!
Tangina, ang dami naman yan!
Lakas tama ng mga to eh, oh.
Boss, boss, ito. Tangina, pre,
So, ano siya, no? Bothering siya, no? Actually, yung mga netizens mismo na bad trip kay Boy Dila, ang mas nakaperwisyo pa lalo, no? Kasi nagtatrabaho na maayos yung mga riders, no? Tapos, o-orderin nila ng pagkain online. Tapos COD pa, di ba? Sa mga fast food chain like Jollibee at sa McDo. Ang problema dyan, pag COD yung orders dyan, lalo na dyan sa mga Food Panda, sa Grab na yan, ang nag-aabono dyan, hindi naman yung mga netizens na umorder. Ang nag-aabono dyan ay yung mismong mga riders na kumuha. Tapos binayaran pa, di ba, yung COD order na yon. Kumbaga, kawawa sila dun actually, mga kayamiyas, ano? Tapos ngayon, mga kayamiyas, sa parte naming mga sellers, no? Buti na lang talaga kanina, nakita ko bigla yung order na yun. Dalawang order yun eh. Yung pangalan pareho, nakalagay pa nga Lexter Boy Dila Castro. Diba? Ano, mapapakamot ulo ka lang talaga sa mga nakikita mo, no? Biruin mo, inorderan din kami. Paano kung hindi napansin yun kanina? Paano kung inayos yun ng mga staff namin mamaya yung order na yun at hindi nila napansin na yung pangalan ni Boy Dila? So ano na lang mangyayari sa akin, no? Kumbaga sa aming mga sellers, perwisyo yun.
Ano yung abala na ginagawa nyo? Ha? Para makabawi kayo, pinapadala nyo siya ng kung ano-ano, hindi nyo alam mga rider ang nagsasakripisyo. Pwedeng-pwede niya namang hindi tanggapin niya mga yan eh. Pero kayo, order kayo ng order. Puro Lester Castro yan, oh. I love it!
Mag-aaksaya kami ng tape, mag-aaksaya kami ng bubble wrap, mag-aaksaya kami ng box, mag-aaksaya kami ng pagod ng staff. Tapos, siyempre, bogus nga yun ng transaction na yun, hindi tatanggapin yun ni Boy Dila, di ba? Ang laki pa naman ng order. Nakakatawa yung mga nangyayari kay Boy Dila, no? At talagang nakakainis din naman kasi siya, no? Sa totoo lang, no? Yung actions niya. Pero kasi mga kayamis, hindi siya nakakatuwa. Mas lalo na yung mga riders na peperwisyo din, no? So, mga kayamis, lalo na sa mga netizens na bad trip na bad trip dito kay Boy Dila, Kung talagang gusto niyo siyang gantihan, eh gantihan niyo in a proper way, in a legal way. No? Sinabi na nga yung mayor ng San Juan na pwede kayong pumunta sa himpilan niya para ireklamo itong si Boy Dila sa actions na ginawa niya. Particularly, mga kayamis, dun sa mga riders na naperwisyo, no? Or sa rider na naperwisyo ni Boy Dila, no? Naperwisyo na ng mga netizens na gumaganti kay Boy Dila yung mga riders, yung mga drivers, yung mga rider ng Food Panda or ng Grab, yung mga riders ng mga courier like JNT, Flash, Lazada at kung ano-ano pa. No? Tapos yung mga sellers din online, napeperwisyo din yan. No? Kasi, lalo na kami mga sellers online, kami talaga ang pinakakawawa dyan, no? So, masakit rin sa parte namin. So, sana mga kayamis, lalo na dyan sa mga netizens na yan, na gustong gumanti talaga kay Boy Dila, gantihan nyo na lang in proper way. Kasuhan nyo kung gusto nyo kasuhan, walang problema yan, no? Basta hindi kayo nakakasakit ng damdamin ng ibang tao na hindi naman involved dyan sa nangyayari na yan, na mga inosente naman. Napapakamot ulo na lang talaga ako as in. Mensahe ko rin kay Boy Dila, no? Hindi ko alam kung ano ba, kung intentional ka sa ginawa mo or hindi, hindi mo sinasadya. Pero kung ano man, sana ma-realize mo yung pagkakamali mo at lahat naman tayo may pagkakataong magbago. Lahat naman tayo deserve ng second chance. So, ayun lang Boy Dila, at nawa ay mapanood mo to at nawa ay pagpalain ka pa rin ng Lord despite na nangyari. At naway malusutan mo yung kinakaharap mong problema. Hindi ko alam kung yung it's coping mechanism yung na-experience mo ngayon kasi sa totoo lang, feeling ko no, anxious ka rin sa nangyayari, ayaw mo lang pakita. Pero sana ay malampasan mo to. At sana ay huwag ka na rin mag-angas-angas online, no? Kasi hindi rin nakakatuwa. Mas lalo lang nababatip yung mga netizen. At ayun nga, baka ituloy pa nila lalo ang ginagawa nila na hindi maganda sa aming mga sellers at saka sa mga riders at drivers na naghahanap buhay lang naman na maayos. So yun lang, Boy Dila, at have a great day sa'yo. At sa ating lahat, have a great day. So mga netizens, tigil-tigilan nyo na yan. Have a great day. Bye-bye.
I love it!